Papayag daw ang pamilya Barrameda na maging state witness si Robert Ponce, isa sa anim na suspect sa pagpatay kay Ruby Rose Barrameda Jimenez. Naaresto si Ponce noong Miyerkules matapos magtago ng 3 taon. Inamin ng suspect na siya ang naghatid noon kay Ruby Rose sa Navotas at kasama raw nila ang biyanan ng biktima. Siya rin daw ang naghanda ng drum na may semento kung saan inilagay ang bangkay ni Ruby Rose. Pero paglilinaw ni Ponce, wala siyang kinalaman sa pagpatay. Depensa naman ng kampo ng mga Jimenez, di nila kilala si Ponce. Ang posibleng pagiging state witness ng suspect na si Robert Ponce sa kaso ng pagpatay kay Ruby Rose Barrameda Jimenez, ating pag-uusapan sa Talakayan with Igan.
At para sa ating talakayan, mga kapanayam natin live sa studio ang aktresa si Rochelle Barrameda, kapatid po ni Ruby Rose Barrameda Jimenez. Rochelle, good morning.
Good morning, Arnold.
Okay, umpisahan lang muna natin yung pangalang Robert Ponce. Lumitaw na ba to sa mga unang ika nga itinurong may nalalaman? Siya ba'y nasa mga impormasyon na sa kasong ito?
Actually, nung nagkaroon kami ng preliminary investigation sa DOJ, hindi ito nag-appear.
Wala yung pangalang yan.
Oo, tapos ang dami na naghanap sa kanyang authorities. All the while, akala namin patay na to. Kasi even yung family niya, hindi rin namin makita.
Eh, ba't hinahanap siya? Oo. Mm-hmm.
So, yung previous na tanong sa akin ng NBI before, wala silang sinabi kung anong pangalan. Basta hiningi lang nila sa akin kung sino yung mga at-large pa.
Mm-hmm. At kanino, sino lumutang yung pangalang Robert Ponce? Kanino galing?
Kay Montero, kay Manuel Montero.
Montero mismo.
Siya yung isa siya sa talaga sa mga binanggit na kasama doon sa crime.
Ah. Nakausap niyo na ba si Ponce?
Nagkaroon kami ng chance nung sinabi sa amin ng NBI kung pwede, kasi nag-ask siya kung pwede niya kami makausap. So, yung mga konting ano lang na paano nangyari, yung mga ganong ano lang, yung mga simple, pero hindi ko naman talaga kinausap kasi nung una alam ko i-deny niya to eh.
Mm. Hindi pa niya alam yung detalye. Mm.
So, na-surprise ako nung kaharap niya yung media, bigla siyang nag-confess.
Mm-hmm.
So, talagang sinabi niya na kung anong partisipasyon niya, kung sino yung nag-utos sa kanya. So, ako talaga very thankful. Very thankful sa ginawa niyang yun.
Okay, matagal na yung pag-usad ng kasong ito. Sa paglitaw ba ni Robert Ponce, Rochelle, nagkaroon uli kayo ng bagong pag-asa rito?
Alam mo, Arnold, for almost a month, wala kaming hearing.
Mm-hmm.
Meron kaming preliminary injunction sa Court of Appeals.
Mm-hmm.
So, hopefully, dahil sa paglutang ni Robert Ponce, sana umusad na yung kaso. Kasi ibang tao naman to eh.
Okay.
Kami naniniwala kami na dapat ma-arraign na tong taong to. So, hindi ko lang alam kung anong gagawin ng prosecution and nung legal counsel namin.
Hanggang ngayon, nasa hospital arrest pa rin, no? Yung biyenan, no?
Yes, si Attorney Jimenez, up to now, for 3 years, hospital arrest siya.
Oo. Mm-hmm.
Wala kaming access kung siya ba talaga doon, pero may mga information kami na iba yung tao nandoon. Sabi ko nga, if they're in good faith, ano ba naman yung, sige, hindi naman namin sila istorbohin eh. Para na lang sa katahimikan ng lahat, di ba?
Okay.
Payagan kami anytime na ma-check siya. Kasi talagang may duda kami na hindi siya yon.
Okay. Sabi ng abogado ni Atty. Jimenez, hindi raw nagtutugma yung nakuhang record, ano, na si Ruby Rose. So, na-establish na ba na si Ruby Rose yung nasa drum, Rochelle?
Yes. Depensa nila yon eh. Up to now.
Oo.
Up to now, sinasabi nila na hindi si Ruby Rose yun. Pero sinasabi ko kay Attorney Aguinaldo, hindi kami tanga para maglibing ng hindi namin kaano-ano. Trabaho niya na idepensa niya, kliyente niya, pero wag niyang sabihin sa tao na hindi si Ruby Rose yun dahil wala pa namang resolusyon ng korte.
Mm-hmm.
Dinidinig pa to. So anong-ano niya na sabihin na hindi si Ruby Rose yun?
Okay, anong status ngayon ng kaso?
Up to now po, under preliminary injunction kami.
Pa rin? Oo.
Yes. So, we're praying and nakikiusap po kami sa Court of Appeals na sana po ma-resolve na po itong kaso ng kapatid ko para po umusad na po yung kaso.
Mm-hmm. Okay, yung pamangkin mo, no, yung anak ni Ruby Rose, meron ba kayong komunikasyon o wala?
No. Never.
Never.
Simula nung sinabi ng judge ni Gloria Aglugob ng Las Piñas RTC na hindi allowed even my parents, hindi namin sila nakikita.
Mm-mm. Yung asawa mismo ni Ruby Rose,
Up to now, pagkatapos ng lumabas yung resolution ng Office of the President na may probable cause tungkol dun sa parricide case, inapila nila ito sa Court of Appeals.
anong balita?
So, wala pa rin warrant of arrest.
Mm-hmm. Wala pa rin. Okay, maraming salamat si Rochelle Barrameda po at susubaybayan pa rin natin itong kasong ito. Samantala, patuloy po namin kinukuha ang panig naman ng kampo na mga Jimenez. At dyan ang ating naging talakayan.